Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang Big three na hawak ngayon ng Memphis Grizzlies. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang kailangan pa rin nga daw po ng Los Angeles Lakers na kumuha ng tatlo pang superstar sa isang trade para makasabay sa Boston Celtics. Ilang linggo nga nga katrops, bago magsimula ang kampanya ng Memphis Grizzlies next season ay meron na ngang hindi magandang nangyari sa isa sa kanilang mga players na si G G Jackson the second matapos itong magtamo ng injury sa kanyang paa na siyang rason bakit inaasahan nga na hindi ito makakapaglaro sa kanilang mga unang game sa preseason at maging sa regular season. Ngunit sa kabila nga ng nangyaring ito ay malaki pa rin nga ang tiwala nila sa kanilang kasalukuyang lineup lalo pat meron pa rin nga sila ditong hawak ngayon na Big Three. At pangungunahan nga ito ng kanilang seven foot four na rookie na si Zach Edey na siyang susuporta sa kanilang isa pang star player na si Jaren Jackson Junior upang makabuo sila ng legit na Twin Tower sa kanilang front court at siyang ipangtatapat nila laban sa ibang malalakas na kupunan. Gamit rin nga ang ganitong klaseng game plan ay mabibigyan nga nila ng pagkakataon ang kanilang main superstar na si Ja Morant na gumawa ng kahit anumang tira sa loob ng court gayong sigurado nga na meron at merong kukuha ng rebound para sa kanya. Kaya hindi nga daw talaga dapat maliitin ngayon ang Memphis Grizzlies. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang kailangan pa rin nga daw po ng Los Angeles Lakers na kumuha ng tatlo pang superstar sa isang trade para makasabay sa Boston Celtics. Kahit man nga mga katrops, kakaunti at maliliit na moves lamang ang ginawa ng Los Angeles Lakers ngayong off-season ay nakabuo pa rin naman nga sila kahit papano ng disenteng lineup na bubuuhin nina D'Angelo Russell, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino, Bronny James sa point guard position, Austin Reaves, Max Christie, Dalton Knecht sa shooting guard, LeBron James, Cam Reddish, Maxwell Lewis sa small forward, Rui Hachimura, Jared Vanderbilt, Anthony Davis sa power forward position, Christian Wood, Jaxson Hayes at Christian Koloko sa center position. Kaya mukhang sapat na nga ito para maging competitive sila next season, ngunit ayon nga sa naging pahayag ng dating N B A player at ngayon N B A analyst na si Richard Jefferson, Naniniwala nga siya na kulang pa nga daw po ang Los Angeles Lakers ngayon ng at least tatlong superstar para makasabay sa ating defending champions na Boston Celtics, kaya naniniwala nga ito na kailangan nga talaga nila na gumawa ng trade para makakakuha ng mga bagong superstar na siyang magpapalakas ng kanilang lineup kagaya na lamang nina Jonas Valanciunas ng Washington Wizards, Jerami Grant ng Portland Trail Blazers o kung hindi naman ay Lauri Markkanen ng Utah Jazz. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.